Saan na sila?
Ayun pala ang trabaho ni Louie dyan.
Saan?
Ano po yung
Saan na si Michelle?
Nandoon. Umihi.
Pursuant to Administrative Order Number 24, Series of 2024, issued by the Philippine government, all arriving and departing passengers are required to register and update.
Umihi yata. Puro mga babaeng alalay ah. <laughs> Mga babae yung alalay. <laughs> Mga senior citizen. <laughs>
Sino? Ay, ikaw, si Lori.
Ayun na pala si Lori.
Alam mo, ano yung balikbayan? Saan ka ba doon?
<laughs>
Ay, magbe-bless. <laughs>
Magbi-bless.
Saan pwesto mo?
Ang daming tao. Ganda talaga ng picture nito eh. Ang hatid namin, ayun.
Bakit kasama pa kami doon? Oo, yung dala. Ang ganda rin ng trabaho.
Ganda talaga ng loob ng airport, no?
Ang ganda rin ng trabaho ni Lori dito.
Oo. Tingnan mo, nakalabas siya ng habang nag-aan pa siya. Paalam siguro yon.
Nakakatakot naman ito. Baka makakadulog.
Hindi naman. SM Santa Mesa palang taon.
Santa Mesa.
Oo. Ah.
SM Santa Mesa.
Layo pa natin eh, no? Ay, guray ko nigang ko. SM Santa Mesa pa lang kami. Thanks God. Ayan, nandito na kami sa ano. <laughs> Kakain na din. Oh, ha? Gutom na gutom. <laughs> Gutom na, oh. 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 <laughs> Mga gutom na sila. <laughs> Magsi-senior pa lang. <laughs> Ng senior citizen.
700. Ano, 109 times
109 ang isa.
eh, pito tayo. 700. Bali 700 lang. Ano eh?
Itong
Ang labo ah. <laughs> Ang labo, biskot.